Lakas ng loob ko galing sa pamilya ko. Ang batang masigasig sa pag-aaral. Si Mira ay panganay sa tatlong magkakapatid. Gustong-gusto niyang mag-aral pero hindi sila kayang pag-aralin ng kanilang mga magulang. Natanggal kasi sa trabaho ang kanilang tatay mula nang nasunog ang pabrikang pinagtatrabahuan nito kaya hirap sila sa buhay ngayon. Kumita man ang kanilang mga magulang ay sapat lamang iyon sa kanilang pagkain sa maghapon. Dahil sa kagustuhan ni Mira na makapag-aral, siya ay nagpatala at pati ang dalawa niyang kapatid ay pinalista rin niya sa eskwelahan. Inayos niya ang mga lumang gamit nilang magkakapatid para may magamit sila sa pasukan. Nang pasukan na, si Mira ay pumapasok ng naglalakad at walang baon dahil ibinibigay niya sa dalawa niyang kapatid ang kanyang pera. Sa umaga, siya ay pumapasok sa paaralan at sa tanghali naman ay nagtitinda siya ng basahan sa kalsada. Kapag Sabado at Linggo, siya ay nagtitinda ng dyaryo at sa hapon naman ay nagpupunas ng sasakyan. Sa gabi na siya nag-aaral at gumagawa ng takdang aralin. Nagsumikap sa pag-aaral at pagtatrabaho si Mira hanggang sa makapagtapos siya ng kursong bokasyonal sa computer. Nakahanap agad ng trabaho si Mira hanggang sa siya ay maging manager sa kumpanyang kanyang pinapasukan. Napag-aral niya ang dalawa niyang kapatid hanggang sa ang mga ito ay makapagtapos. Masaya ang mga magulang ni Mira dahil sa ipinakitang katatagan niya upang siya ay magtagumpay sa buhay. Thanks for watching, guys. Hope you like this video. Please click on the subscribe button for more videos. Bye!